Hi guys! Maglaga ako ng saging guys. Isang daan lang guys. Ayan oh, kasama ito isang daan. Yan. Ito muna unahin ko kasi hinog na. Baka kasi mag sobra naman ng ano, hinog, maasim na yan pag sobrang hinog-hinog na. Yan, magsaing si Inday, maglaga. Kay healthy yan ang saging. Yan. Pero ito, yung asawa ko guys, kinikilaw niya lang to guys. Hindi niya to nilalaga. Hindi niya to nilalaga. Kinakain niya lang ng hilaw. Ako kasi gusto ko ano, laga. Sarap din to banana cue. So lang bawal sa akin mantika. Yan, ito guys. Bukas naman to. Sana wag muna siya mahinog kasi mas gusto kong kainin ang hilaw. Yan. Yan, di ba? Sandaan pesos lang yan lahat. Kaya samahan niyo ako guys. Ilaga ko na sa aking super kalan. Ayan. <laughs> Diyan ko lang pinatong. Ayan na guys. Sinalang ko na sa aking super kalan. Ayan. Diba? Ayan. Yan ang aking almusal. Hindi na ako makakain ng tanghalian yan kasi sobrang dami. Ayan na lang ang aking kainin, saging na nilaga. Ayan. Ayan na guys, kumukulo na ang ating saging. Malapit na siya maluto. Ayan. Sarap. Saging nilaga. Ayan. Ayan na guys, nilagay ko na sa plato. Ayan saging ko. Palamigin ko muna guys at ang init-init pa. Ayan. Sarap. Saging. Ayan. Bukas naman yung hilaw.
Palamigin ko muna guys. Kasi medyo mainit pa talaga oh. Mapaso yung ating dila. <laughs> Bunganga natin mapaso. Ayan. Kain na tayo saging. Magmukbang tayo saging guys na hinog, na nilaga. Sarap-sarap guys oh. Ang ingay ng aking mga kapitbahay guys. Aga-aga marites. Hmm. Bahala kayo dyan. Basta ako kumakain. Ang ingay dito talaga guys. Pabrika sa bata. Pabrika sa marites. Nandito na lahat. Ako lang ang hindi nalabas dito sa totoo lang. Ayaw kong ganyan. Buti pa mag-whitey ako dito sa loob ng bahay. Hmm. Ang sarap ah. Kain kayo mga guys. Hmm, kuha na kayo. Magulang kasi kaya ang sarap, maang tamis. Hmm. Tapos na kasi ako nag-ano. Hindi kasi ako nagkakape. Energen lang ako. Minsan gatas. Eh, tapos na ako uminom. Ah.
Ayan.
Hmm.
Bigay mo?
Yan, ang bigay. Bili yan, gago yun, oh. Para kay Elon yan.
Ang ingay ng mga kapitbahay ko.
Yan, dala-dala mo ba buwa?
Sobra.
Benta mo yan?
Hmm. <laughs>
Isa, four K? Isa lang, no?
Ang sarap. Alam mo, tatlo lang yata maubos ko. <laughs> Busog na ako. Maano siya. Malaman siya. Kahit, kahit maliliit siya, pero ano siya. Mga magulang talaga siya, oh.
Ha? Bukas ko na lo, lungagin. <laughs> No, bukas ko na naman yung isa. Kainin nyo. Lagain yung ano.
Ay, mamaya ka na.
Hilaw. Medyo hilaw to eh. Ayan o. Hindi ko alam. Baka mahinog na rin ito mamaya. Sarap ito. No? Isang daan lang to lahat bili ko. Mm.
Ilabas mo na, patingin.
Mm. Ang ingay ng mga bata.
A J, magawa ka dito!
Ay, kasarap naman. Busog ako talaga. Tatlo lang talaga ako. Mamaya, hindi na ako mananghalian. Ito na kainin ko. Hindi na ako magsaing ng kanin.
Yun o, pwede na pala bumili ng drum.
Wala kasi si mister. Ang washing kasi namin at saka dryer, dinala niya doon sa Global sa ospital. Kasi mayroon, mayroon na siya doon barak.
Akin na, babalatan ko. Wait lang, anak. Akin na. Akin na.
Ngayon, doon siya naglalaba.
Ulo ko, punyeta. Dahil problema.
Hmm. Sana ganun mga asawa natin, no? Naglalaba. Asawa ko naglalaba.
Dami mong problema.
Hindi ako naglalaba.
Dumaddag ka pa.
Siya. Ingay naman itong kapitbahay ko. Hmm? Ayan. So guys, hanggang dito na lang. Ayoko nang maingay. Bye-bye.